Kaya, hindi kita maiwan-iwan eh. Masyado mo akong ni-spoiled.
Oo naman, malakas ka sa akin eh. Basta ako lang ang love mo ha, hindi mo ko iiwan. Kahit alam mo magkalayo ang agwat ng edad natin.
Age doesn't matter nga, di ba? Kaya, paano naman kita iiwan? Basta, yung three K, pagbalik mo, huwag mong kakalimutan ha.
Anak, anak,
Mm, mm. Bakit? Ang aga pa.
ano kasi, baka pwede muna ako makahingi ng pera. Mamamalengke muna ako. Mag- gusto ko kasi magluto ng kare-kare next week eh.
Ha? Eh, hindi pa natin imbak sa rep, ma. Parang nung isang araw, kakaabot ko lang sa'yo. Tsaka next week pa naman lulutuin yan eh. Bakit kailangan pa ngayon humingi?
Eh anak, hinahabol ko kasi yung murang patang ina- inaalok sa akin ni paring Jojo sa palengke. Eh baka kunin ng iba, kaya kukunin ko na ngayon.
Matanong lang kita, ma. Bakit ba lagi kang nasa palengke? Eh, hindi pa naman nating ulam sa rep. Tsaka hindi naman ako nagtatain ng pera, ma eh. Alam mo naman kailangan ko din yun, pamasahe sa araw-araw. Dahil nagtatrabaho ako, di ba?
Ang damot mo naman, simpleng pera hindi mo ko mabigyan. Parang hindi mo ko nanay ah. Kung singilin kaya kita sa gatas at diaper nung bata ka pa. Anak lang kita, inire lang kita, kaya wala kang karapatan pagsabihan ako ng ganyan at wala kang karapatan questionin ako sa mga ginagastos ko sa bahay na to.
Questionin, ma. Pinagpaguran ko lahat ng binibigay ko sa inyo, ma. Hindi ko naman pinupulot yan, kaya ayokong masayang.
Masasayang? Walang masasayang! Grabe ka makapanumbat ha! Yan ang narating mo? Ano? Magbibigay ka ba o hindi?
Kabihira naman. Ito na. O yan, ma. Tas na yan, ha. Wala na akong pera.
Magbibigay ka rin lang naman pala. Gusto mo nagagalit pa ako. Matulog ka na nga! Buisit ka.
Salamat, ha.
Oh, eto yung baby boy, oh. Sabi ko naman sa'yo eh. Bibigyan kita ng pera pambili mo ng motor.
Oh, ba't dalawang libo lang to? Akala ko ba bibigyan mo ko ng five K sabi mo?
Eh, kasi ayan lang nakuha ko sa wallet ko eh. Pero hayaan mo, pagbalik ko ibibigay ko yung kulang.
Promise yan ah.
Siyempre, alam mo naman na mahal na mahal kita eh. Magsabi ka lang kung anong kailangan mo, ibibigay ko sa'yo.
Ikaw talaga, babe. Kaya hindi kita maiwan-iwan eh. Masyado mo akong ini-spoiled.
Oo naman, malakas ka sa akin eh. Basta ako lang ang love mo ha, hindi mo ko iiwan. Kahit alam mo magkalayo ang agwat ng edad natin.
Age doesn't matter nga, di ba? Kaya paano naman kita iiwan? Basta, yung three K, pagbalik mo, huwag mong kakalimutan ha. Tsaka, dagdagan mo na rin ng konti. Para may pambili naman ako ng helmet. Alam mo na, baka mahuli ako ng enforcer.
Oo, sige, ako nang bahala. Gagawa ko ng paraan.
Saan si Mama? Pagkapinan. O ma, bakit ngayon ka lang umuwi? Kaya na ka pa umalis ah. Saka nasa na pala yung pinamalengke mo?
Ah, ano kasi nak eh. Naubusan ako kaya wala akong dala.
Oh, nasa na yung pera?
Eh bakit hinahanap mo yung pera? Binigay mo nga sa akin yun, di ba?
Sabi mo mamamalengke ka lang. Ni miski isa, wala kang dala. Tapos, uuwi kang pagod na pagod. Isa mo ba kasi dinadala yung pera, ma?
Wala ka nang pakialam doon. Bakit? Nanay mo naman ako ah. Karapatan mong bigyan ako ng pera. At isa pa, responsibilidad mo ko dahil pinag-aral kita.
Palagi ka na lang ganyan, May. Palagi ka na lang sumbat. Ni hindi ko nga alam kung saan mo dinadala yung perang hinihingi mo sa akin.
Ewan ko sa'yo, mukha kang pera. Unti-unti na nga nang binibigay mong pera eh. Naghahanap ka pa. Pasalamat ka nga, tinatanggap ko eh. Makapagpahinga na nga, buisit.
Kasalanan ko pa.
Oh, eto ha, sabi ko naman sa'yo eh, ibibigay ko yung kulang ko.
Iba ka talaga, babe. Paano ba kita iiwan yan eh? Halos ibigay mo na lahat ng pangangailangan ko.
Buti na lang, kumita yung business ko, kaya nagkapera ako eh.
Talaga.
Aling business, ma? Ako?
Anong ginagawa mo dito, anak?
Ang galing mo, ma. Yung pinaghirapan kong pera, ibinibigay mo lang pala yan sa lalaki mo. Kaya pala pinag-aral mo ako. Pinalaki mo ako para ano? Magtrabaho? Para gatasan mo, ganun ba? Alam mo, ma, hindi ko lubos akalain na may magulang pa palang kayang lokohin yung anak para lang sa ibang tao. Ma naman eh. Hindi naman ako madamot eh. Alam mo yan, hindi nga kita iniwan simula nung nawala si Papa, di ba? Sinamahan kita, ma, dahil ayokong malungkot ka. Pero bakit ito yung igaganti mo sa akin?
Pero anak naman.
O ano? Susumbatan mo na naman ako, ma? Na kesyo ikaw bumili ng gatas ko, nag-alaga sa akin, nagpaaral sa akin. Sana hindi mo na lang ako inalagaan, ma eh. Sana nung una pa lang pinabayaan mo na ako. Kung sa paglaki ko, pagnanakawan mo lang pala ako, ma. Minahal kita, ma. Alam mo yan eh. Tinuring kitang nanay ko. Tinuring kitang ina ko. Pero yung turing mo sa akin, business lang.
Anak, sorry. Ibabalik ko na lang sa'yo yung pera.
Anong pera? Teka, binigay mo na sa akin to ah.
Hindi. Anak, ito. Sorry ah. Ibabalik ko na lang to sa'yo.
Hindi na, ma. Okay na ako. Sapat na sa akin yung nakita ko, ma. Sorry, ma. Pero simula ngayon, kalimutan mo na lang na naging anak mo ko.
Anak naman.
Ano yun?
Tumigil ka nga dyan.